Mommylyn, tanong lang, may balak ka ba magpa-rhino?
Wala po.
<laughs> Ano, ano? Ano, ano?
Wala po.
Wala pa? Bakit?
Wala.
Pa-rhino ka na para para makapagpahinga ka na rin.
Wala. Uy.
<laughs>
Ayoko nga.
Diba reklamo ka na reklamo, ikaw lagi kumikilos?
Baliw. Ayoko magpa-rhino kasi
Ah, bakit? Ito, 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 seryoso, seryoso.
ah, ayoko magpa-rhino kasi gusto ko natural lang.
Bakit mami ayaw pa-rhino? Sila lang na. Tsaka,
Tsaka, ano naman kung pango ako.
hindi, tsaka ang dami na nag-support sa pango mo eh. Pango mong ilong.
Ano talaga ang life? Sabi nga ni God, diba? Walang perfect sa mundo.
Tulad kanina, hindi ka pa nakakasubo, nabubulunan ka na. Ano yun?
Kaya nga.
Maliit na ilong mo, maliit din yung esophagus mo. Ha?
Gago ka.
<laughs>
Okay lang yun. Nalagpasan ko na yung pambubuli sa akin.
Ay.
Tanggap ko na yung sarili ko.
Ah, paano, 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 paano?
Dati.
Guys, huwag yung inaano yun, guys.
Dati nabully ako.
Ang ganda ng, ang ganda ng suot niyan, guys. Mami, harap, harap. Hey, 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 hey. So, mami, wala, no? Wala. Kahit sobrang yaman na natin, kahit sobrang wala talaga.
Wala. Siguro, alam mo kung anong gusto ko? Wala. Ma-maintain lang ang healthy life.
Healthy, healthy life, pero asin ka ng asin.
Healthy life! Huh?
Tapos yung patatas, guys, isang peraso di man lang kinain, no? Napakaliit. Di pa kinain yung patatas.
Ano ba yan?
Healthy living yung tawag mo dyan.
Naman sa healthy living. Pero, pero okay naman sabihin maganda, di ba? Ano na ako dun? Okay na ako dun. At least maganda. Duh.
Medyo hindi, sobrang dami rin kasi nagko-comment na sana daw wag ka magpa-rhino. Tingnan natin dito. Sana daw wag ka magpa-rhino.
Plastic.
Ayun na, di nakakasawa. Simpleng beauty, grabe, oh.
Diba? Gandang Pilipina na lang tayo. As a morena girl at tayo, diba? Ang atake. Okay na ako sa ganito, guys. Huwag nyo na ako pilitin. Kahit na yung...
Ang daw kulay ng buhok mo.
Okay na ang hair ko, guys. Sabi na dami nagtatanong.
<laughs>
Uy! Ano lang to, guys? Honey tea.
Honey tea brown, guys.
Honey tea brown to, guys.
Then, hindi yan rebond. Ano lang yan?
Di ako nagpariban. Natural hair ko to.
Gupit kulay lang yan, guys. Gupit kulay.
Nagpagupit ako straight cut lang, mid-length. Baba ng ganito.
Oh, yan.
Yun lang.
Di siya nagpa-rebond, guys.
Di ako nagpapariban.
Di rin siya nagpa-Brazilian. Yung mga nababae, treatment.
Never po.
Di ba siya nag guys?
Never po ako nagpaganon. Never.
Oh, natural, natural hair lang niya lang yan, guys.
Never nag... Natural hair ko to.
Natural hair. Alam niyo na, guys.
Alagang lito.
All natural. Walang kung ano-ano. So, yan. So, yun, guys. Abangan nyo. Maalis kami. Grabe, nagpipilbos na naman si Idol natin.
A. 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 Cash out. No, April two.
Eh, napakaangas nga naman talaga.
Nagmamines ako dito eh. O, isa pa. One, two, three, four. A. Cash out.
Grabe, grabe yun, pre.
O, gawin natin fifty par.
fifty?
fifty. O, bet.
Grabe.
one. O.
Mabongga.
Dahil dyan, gawin natin one hundred yan par.
one thousand mo na.
one hundred lang muna par. O, bet.
one thousand mo na.
Ay! Cash out.
Eh.
So, guys, kung gusto nyo rin neto, nasa comment section na yung link. Cash in ka kayo one hundred K P U, boss. So,